Ano ba yan?
Magandang umaga po sa lahat. Ayan po yung uh, dalawang bata, kambal po sila, anak po sila ng uh, isang uh, ordinaryong magsasaka.
Palaka? May daga na alaw? Saan yung daga dyan?
Nakakuha po sila sa palayan ng uh, libreng makakain.
Tingnan nyo, magkamukha oh.
Kanila itong uh, maiuuwi upang uh, pagsaluhan sa pamilya.
Iuwi daw nila para may maulam sila guys. Ano bang luto yan?
Tunghayan po natin kung paano po nila ito kinuha.
Nahuli nila sa palayan.
Tulad niyan, may ibon na lumipad patungong niyugan. Walang takot na hinabol ng isang bata yung ibon, nagbabaka sakaling ito'y kanyang makukuha. Sangkatutak na pagod, pawis, ang iyong igugugol sa paghabol, sa paghuli ng isang libreng pagkain guys. Ayan po. Di ba po napakagandang inspirasyon po ito sa ating mga kabataan na sa murang edad ay uh, nagpupursige na sa buhay. Ayan po. Na tila baga inihahanda sila na sa kanilang paglaki na kahit anumang hamon sa buhay ay kanila itong malalampasan sapagkat uh, nung kanilang kabataan ay danas na nila yung magpursigi at maghanap ng pagkain sa bukid.
May naramit din tayo. Kumukuha daw sila ng pagkain. Oh, bakit kumukuha na ka ng pagkain?
Ayan po. Di ba po napakaganda nga pong itong uh, halimbawa sa atin yung ipinapakita ng uh, kabataang ito.
Ganun ba? Pamalo nila ng daga guys.
Tulad niyan guys, walang takot na sinundan ng isang bata yung harvester upang makakuha po ng uh, libreng makakain.
Napanood daw yung video ko guys.
Sa tamang paggabay po ng magulang o nakatatanda, with God's grace, sigurado po ako na tagumpay po ang nakalaan sa kanila. Okay guys, salamat salamat po sa panonood at naway nagustuhan nyo ang aking uh, video ngayong araw. God bless us all guys.